Everyone, ako pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at marami tayong napagdaanan sa negosyo. Ngayon, talakayin natin kung paano nga ba gawin na yung gusto mong gawin sa negosyo. Okay, so uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para hindi mo miss out yung mga bago natin na vlog. Alright, so balik tayo sa ating uh, topic, okay? Gawin mo na lang, okay? Kung meron kang isang bagay na gusto mo, wag lang basta pangarapin, okay? Kasi kung sa pangarap lang, mahirap. Okay? Gawin mo, gawin mo kasi ang true entrepreneur is a doer, not a dreamer. Okay? Nasa Bible din yan. Not a hearer, but a doer. Okay? Sa uh, entrepreneur uh, is uh, a doer, not a dreamer. Okay? Pero ang principle ng Bible, yun din naman talaga. Kung ano yung principle ng uh, Bible, yun din yung principle ng entrepreneur. Be a doer, not a dreamer or not a hearer. Okay? So, yung mga inidulo mo na yung mga negosyo, yung mga sikat na entrepreneur na dyan, lahat sila nangarap lang din naman. Pero, ang pinagkaiba lang yan, kaya nila narating yung mga yon kasi umaksyon sila. Nag-take action sila agad. Okay? So, ikaw na natili lang sa nangangarap lang, eh hindi ka makakarating dun sa gusto mong marating. Kaya lahat ng mga kakilala mo na narating yung mga pangarap, hindi lang sila basta-basta dreamer, kundi mga doer sila na gumagawa ng hakbang para makamit yung mga pinapangarap nila. Kasi kung be a doer tayo, trabaho lang tayo ng trabaho, talagang may mangyayari. Okay? Parang sa ministry, hindi lang tayo prayer ng pray lang ng pray. Okay? Kailangan nating trabahuhin yung isang bagay. Kaya ikaw, dapat alam mo talaga kung ano yung gusto mo. Okay? Hindi pwede yung baka ito yung gusto ko, ay baka ito yung ganito. Dapat malinaw sa'yo yung kung gusto mo para alam mo din kung ano yung action na yung gagawin mo. Okay? Mahirap yung marami kang gusto kasi pangarap mo, mo lang, ang pangarap mo lang eh, uh, di ka pa sigurado. Okay? Kaya siguraduhin mo, alamin mo mabuti kung ano ba yung gusto mo. Then kung one hundred percent sure ka na sa pangarap mo, simulan mo na and take actions step by step hanggang sa makamit mo. Little by little. Parang dito sa aking pagbablog. Okay? Sa akin ay nagustuhan ko. Okay? Yung pag, uh, pagtuturo. Okay? Pagli-lead. Okay? Kaya ito kasi yung gusto ko. Kaya ito yung ginawa ko. At little by little, step by step. Okay? Dahil hindi pwedeng malaki agad. Kasi nga, sabi sa Bible, kung pinagkatiwala ka sa maliit, pagkakatiwalaan ka rin sa malaki. Okay? Oh, may mga struggles na ma-encounter. Pwede kang mag-fail o, o kahit ano. Basta, mahalaga, push pa din yung Push, push, push pa rin natin. Push mo pa din yung gusto mo. And then, pulutin mo lahat ng aral na makukuha mo kasi magiging pamato mo din yan someday. Kaya nag-fail ka sa business, nag-fail ka sa isang bagay. Okay, time will come, magagamit mo rin naman yan eh. Magiging uh, wisdom yan, time will come. Kumbaga, iwasan mo na yung mga dapat iwasan kapag nag-execute ka ng panibagong negosyo. At huwag mong kalimutan humingi ng uh, guide sa Panginoon. Kumbaga, ang Diyos, kailangan niyo ipag-pray na ma-feel tayo ng Holy Spirit at mangusap siya para um, makuha natin at ibigay niya sa atin yung mga uh, kalooban niya. Okay? At yung mga pinapangarap natin, okay, ay maging deserving tayo. Okay? Dapat maipakat, maipakita natin sa Panginoon na deserving tayo sa isang bagay na gusto natin o pangarap natin. Kasi kung hindi lang makita ng Panginoon, hindi tayo pinagkatiwala sa maliit, wala, hindi tayo pagkakatiwalaan sa malaki. Kaya trabaho lang, sipag lang, okay? Ipag-pray natin sa Panginoon lagi. Lagi tayong mag-pray sa Panginoon. Alright? So, yun lang, kasimple. Okay? Kaya, take action. Okay? Kaya, kung gusto mo pang matuto sa ating uh, uh, mga vlog, okay? Comment ka lang, okay? Kung may mga question ka, mag-comment ka lang, okay? Para malaman ko kung sino yung mga nanood talaga. Okay? At yung mga sumusuporta sa ating vlog. Alright? At sinisigurado ko dito sa mga vlog natin ay uh, mga na-experience ko na. Okay? At ang goal natin dito is maiwasan nyo na po yung mga pagkakamali na nagawa ko. O kaya naman ay yung mga failure. Naging, uh, na, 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 nag, nag, naging fail, uh, naging failure ako sa, sa pagninegosyo. At uh, ang prayer ko ay maiwasan nyo yun at hindi na kayo magaya sa akin. Alright? So, di na natapos yung ating uh, vlog. Okay? See you our next vlog. Okay? At uh, don't forget to like our video. Okay? So, paalam na at see you on our next vlog. God bless po sa inyo.